Ito yung binili mo. Bakit ba nagkakaiba? Dapat parehas lang.
Eh, pero para iba-ibang amoy. Pag nasawa na ako, iba naman. Oo.
Ano ba?
Oo.
Wala na mas malaki dyan.
Ayan, oh. Gusto ko three hundred.
Oh, eh yan. Mas maganda eh kumpara doon.
Ito, mas malaki to. two hundred sixty.
Oh, yan ang dapat ang bilhin mo.
Ito na lang.
Oo.
three hundred to eh. O, di sige. Sabi mo. Surf na lang, surf.
Ay, iba palang ano yan, tatak.
Ayan, down ko ito eh.
Oh, eh, mas parang mas maganda yata ang daon eh.
Ah, ang gulo mo.
Kaya nga, ilang ilang M L yan? Ilang ano yan? Ilang ano, tingnan mo nga.
Ito ay one four. Pareho lang sila. Ito ay ano, lamig. Sarap mag-aircon.
Ano nakalagay dyan? six hundred.
Hmm.
Oh, kumpara doon one four. Eh, magkano to?
one fifty.
one fifty. Tapos, ito, one four oh.
Tatlo. Di.
Di, dapat one two, two, mahigit pa, two hundred ano.
Hmm.
Di, mas maganda pa ito.
Yan na lang. Hindi, ito na lang mas malaki.
Yung Downy, three hundred. Adi yan.
Ito na lang daw ni.
Adi, okay na yan, ganyan, sir.
Ang gulo mo.
O bakit hindi dyan man lagi? Balik mo doon.
Ang sarap nito, ang lamig. Sabon.
Ay, yung Downy pala na one hundred ano.
Na.
Na two hundred ano. Ito, kagaya nito.
three twenty-five, three thirty-two to. Ito.
Oh.
Ito, two sixty.
Oh.
one hundred ang ano niya. Nasa nine.
Diferensya. Eh, kung mabango naman din yun.
Ano?
Yan.
Nag-three to.
Ha?
Ito, three to.
Ayan. Ano ba da, binili, dati mong binili?
Ang sabon. Surf.
Surf, anong nakalagay dyan?
Ito.
Until. Oh.
Yan ito. two hundred twenty-nine.
Ayun, pinakamalaki. Oh.
two hundred twenty-nine to eh.
Oh, yan ah.
Ano lang.
Dalawang bag mo na.
Isa lang.
Ha?
Isa lang. Mas marami, mas ano.
Saglit ka maubos yan.
Mas gusto ko maraming ganito.
Di dapat dinagdagan mo ganyan. Dalawa na dapat.
Ayan.
Dinalawa na dapat yung ano, surf, ang kondisyon, ano.
Diba? Toothpaste. Ito na toothpaste. Oh.
Close up.
Close up na lang. Colgate.
Close up maganda.
Colgate.
Ayan, close up maganda.
one twenty-two to.
May buy one take one dalawa dyan ah. Na dalawang ano.
Wala. Ay, one ninety.
Magbili rin pati ako. Bili pati ako.
Yung sa iyo.
Dadalhin ko doon sa truck.
Ayun. Tooth toothbrush.
Hindi, meron ako doon.
Ito na lang. ninety to. Ito one twenty to sa bahay. Mas malaki ito eh.
Ay, ganyan na na. Ganyan na.
Malaki na rin sa'yo.
Mm. Para matagal maubos.
Nandito na rin naman tayo. Bili na lang.
Yan.
Queen Silk. Maganda siguro to.
Dapat ito, dagdagan mo dapat yung ano.
one eighty-four. Ano one eighty-four?
Ito, dalawa nang kunin mo nito lang. Tapos dalawa rin doon.
Dalawa. Yan, sige. May pambayad naman tayo.
Yung pinakamalaki. Ayan, oh, sa likod.
Try natin ito isa, itong white.
Ay, sige, ikaw.
Magkakaroon tayo nito.
Parehas lang yan.
Oo.
Isahan para makatipid daw.
Walang sulfur.
Ay, sa baba, oh. Sulfur yan, oh. Yan.
Ha?
Oh. Yan ginagamit ko.
Ha?
Hmm. Mas maganda yan. Yung isa na yan. Alin mo sa dalawa.
Mm.
Yan po, Jay, di ka bibili.
Check ko.
Yan, oh. Yan, yan.
Ano?
Maganda. Dalawa.
Mm. Para pumuti ka na. Ito may pambayad naman tayo. Sige.
Antibacterial.
Ano lang. Sige, so ayan. Tapos, ito na. Yung vetsin. Wala, ito may ispa lang dito.
Ay, yung tuyo na may magic sarap na. Ba, yung ano, bili ka.
Ayan, bili ako ng garlic powder.
Ito.
Walang garlic powder.
Kalamansi. Mag
Lagi ka lang dapat gumagawin.
Maggi.
Sayang yan.
Ito lang yung ganito, oh.
Ha?
Tsaka yung ito, ito.
Wala. Wala sila.
Kalamansi, yung ganito.
Wala sila yung isa.
Tapos yung isa yung
Original. Wala na.
hindi yung isa yung ito ano to? Ang sisig. Pares lang din yata ito, no?
Hmm. Pares lang kalamansi. Ito yung garlic powder.
Ito, yan, ganito. Ganito.
Ayan, ayan.
Ayan. Ano ba yung nakalagay dyan?
Garlic powder hinahanap ko. Masarap yun sa adobo.
Kaya nga.
Dito ako bumili nun eh. Nilagay ko sa adobo. Masarap.
Dito yung mga kagaya nito. Ano ba yan?
Onion yan. Ito ang hinahanap. Eh, onion.
Ito, oh.
Ba, ang paminta yan.
Paminta. Di mo bili ka ng nito. Damihan mo na. Magkano ba to?
Wala tayong lagyan na. Dapat yung lagyan.
Kaya nga, bumili ka dyan.
Ano ba ito?
Ano nakalagay?
White pepper to eh.
Itong ganito.
sixty pesos.
Manghang.
Yan mo sa ilalim kung ano yun. Yan mga nakalagay eh.
Ito nga siguro. Pino na.
Black pepper to eh. Paminta ito ngayon. sixty pesos lang ang mahal eh.
Okay na yan. May lagayan ka. Tapos bili ka nun, no? Order. Tapos ito, ano ba itong isa na ito?
Nahanap ko yung ano, garlic powder, wala.
Garlic.
Onion powder na dito eh.
Oh, ayan. Pili ka rin dyan.
Onion to, mas masarap yung garlic.
Kaya nga.
Ito pala may sour and creamy na halo sa ano.
Ah.
May halo sa french fries.
Ito.
Mm. May halo sa french fries eh. Ano nga eh.
Hmm, magbili ka na rin yan.
Eh, wala tayong french fries eh.
Kaya magbili ka na naman doon. Baka may mabilihan dito.
Ang mahal na ng french fries eh. Try ko itong onion.
Kaya di ba bibili kayo?
Try ko itong onion.
Dalawahin mo na.
thirty-four. Isa lang.
Isa lang.
Baka hindi masarap.
Tapos ito, dalawahin mo. Para minsan lang pupunta eh. Eh, itong isa. Flavor na itong isa.
Kalamansi. Gusto ni M J yan.
Tapos ito, sangkap Pinoy. Bell pepper powder to. Paminta, di ba?
Nakapaminta.
Paminta, mas maganda to.
Ah, lagi ko nagpapaminta dun.
Tapos, garlic.
Ayan. Ayan.
Ito ano to?
Saging yan.
Saging ba ito?
Gusto niya ito at swete.
Ah, sweet ito pala. Sweet, ibang kulay. Kailan dapat may lagayan kang ganyan.
Wala silang garlic.
Kung ano ito, ay walang ditiklo.
Ano?
Tapos, ayan o.
Ay.
Chili powder. Chili oh.
Ito na lang ako.
Parmesan. Ito ano tong ganito?
May cheese powder yan.
Sa kuan.
Sa nahalo sa french fries.
Ayan, bili ka nito. Dalawa.
Eh, hindi ka naman bibili ng french fries.
Doon sa ano? Doon sa Alfamart.
Dito tayo sa kabila. Malaki.
Daan tayo doon sa may ano? Alfamart. Ay, saan pa binili mo doon sa ba, ano?
Ay, Mark.
iMart. Magkano ba yan? O, forty-one lang oh.
Gusto ko ba?
Oo. Isa-isa na.
Isa lang.
Di ba dalawa?
Tama na yan. Para dalawa. Ay, ito pala, garlic powder.
Meron na isang ganyan ah.
Ayoko ng onion. Mangga ano itong antot. Mas maganda kung garlic sa ano, sa adobo. Masarap.
Hmm.
Pati sa mga fried chicken, masarap ito.
Chili powder. Itong isa.
Hinahalo nila ito eh, garlic powder.
Itong isa ano to?
Chili flakes yan.
Hmm.
Uh, cumin powder. May mga ganyan din yan dyan.
Yan, okay na.
thirty-four oh.
Magkano?
one thirty-four.
Original talagang ano, branded talaga.
Branded talagang binili. Eh, wala namang may brand. Mayroon namang hindi branded dito eh.
Ay, ito.
one oh nine yan.
Oh.
Patay ah. Ay, wag na.
Ah, mas, ma mas marami ito. Ilang ano to?
Ito na lang, one thirty.
Ito,
Ay, mahal nito.
two hundred. Tapos may lagayan ka doon.
Ito, sixty-eight lang.
Sus, ito na lang. Ang laki. Ito na.
Ang hanap, ang laki-laki. Ano, sana ano.
Ayan na lang. Sige, yan.
Ito, nilalaga pa kasi ito.
Ay, ito.
Ito kasi,
Hindi ito tama to sa mainit na tubig naman talaga.
ito hindi na to, hindi kailangan ito ilaga.
Oh.
Ayan o, two minutes cook.
Kaya nga. Mas maganda yan.
Hmm, wag mo. Sayang ang pera.
Init, init naman tubig eh, di ba?
Kaya ito yung toyo lang oh. Wala pala yan. Tama na yung maliit na. Tayo sa gatas.
Saan sinasabi mo? May, di ba may ketchup pa tayo doon?
Right?
May ketchup pa tayo doon. Ah, yung tuyo na galon-galon.
Wala ketchup.
Bagay lang yung pagka may paninda. Ayan na lang.
Oh, ano na to? one five na to.
Pansit canchon.
seventeen to kay tatay.
Oo. Adi dyan, bumili ka na dyan. Damihan mo na.
Tatlo lang.
Sampo.
seventeen na rin to.
Sampung piraso na.
Diba? Ganun kamahal kay tatay. Ba, wala naman si tatay dun sa daan na dito. Inuulam namin to pagka ano.
Sa baba.
Saka yung chicken, ano yun? Lucky Me chicken.
Ayun, sa dulo. Yung may sabaw. Ano, dagdagan mo na. Gawin mo na ang anim.
Sama pala ako sa video niya.
Ubos yung try natin natin yan.
Ako na naman ang bida dyan.
Kung makatipid yan. Parang mukhang hindi ata matipid yan ah. Reno. Mahilig kay si Reno. Yung yung maliit-liit lang.
Saan yun?
Pandalawahan kayong ulam. Ayan, ganyan.
Yes, ang ano. Oh, malala, malalaki. Ay, maliliit lang. Pero ganito dapat.
Ah, ganyan.
Yung maliliit lang kasi kayo.
Ayan, sa baba. Ayun o, sa baba.
Ay, yung magkano kay tatay ito, thirty-five.
Hmm?
Kung narinig ako sa video.
Ay, apat. Lima mo na.
Apat lang. Kaya maubos ang tatlong libo mo dyan.
Naiubos talaga yan. Hmm.
Fried sardines, masarap yun eh. May ano, nasa Try ko nga isa lang.
Kumakati na yung ulo ko. <laughs> Kumakati na yung ulo ko sa binili mo eh.
Makati na yung ulo mo.
Hmm.
Ano ka lang sa buhay yan?
Nakakati na yung ulo ko sa eh, binili mo. Ah, tama na yan. Baka magkautang ka pa dito.
Pag wala ka ng pambayad niyan, eh, iwan ka dito, maglinis ka rito. Ba't isa lang yung dilata na kinuha mong isa? Preska. Titikman mo lang yan.
Titikman ko kung masarap. Pero masarap yung nakatingin na ako, napakaanghang.
May eco bag naman yata sila, lab. Bili lang tayong eco bag.
Eh, ikaw ba kayo?
sixty-five, malaki.
Ano lang siguro.
sixty-five.
Ano na sa motor namin.
Ganito po.
Ah, ayan. Kasya pala. Ayan, pwede na yan. Hindi. Rumble na lang yan dyan. I-plus na lang. Kaya baka madoble-doble yung ano. Ito, tapos na ito, no? I-rumble na lang natin dito sa ano ano.
Baka gusto niyo mag-avail ng Novo card, ma'am.
Ha?
Novo, Novo card po.
Ah. Magkano naman yun?
two hundred po. Pag sa puro department po yung galing sa taas na pamili niyo, may discount po siyang ten percent
Ah. Ah.
Hindi natin magbubuhat.
every one thousand. Pero pag sa grocery, points lang po siya.
Points lang. Hmm.
Dito sila, Joy.
Ah, andyan na ito.
Ito na lang. Madalang naman kami pumunta rito. Sa isang buwan, isang beses lang.
Magagamit niyo din po.
Wala na pong expiration.
Gagamit din yun. Ah, wala expiration yun.
Na-expiration na po.
Hmm. Ikaw, lab, kukuha ka?
Lifetime na po siya.
Ha? Huwag na? Para yung points, ma pwede mo pa magamit.
Opo. Mariredeem niyo din po yun, ma'am.
Saka mamili kayo sa taas. Wala ka pa discount sa taas.
Sige, ano mo? Kuha ka. Kano na yun?
Kuha po kayo?
Baka may discount na fifty percent. Makabili ka na isang libo, limandaan na lang babayaran.
Sa department po yung discount niya, pero sa grocery, points na po siya.
Yung mga damit-damit.
Points na.
Opo, yung kahit anong galing sa taas po.
Ah, oo nga pala, no?
Baka mamili kayo sa susunod.
Makan.
Grocery kasi madalas namin yun. Kahit naman po makaipon kayo ng points, ma'am, mariredeem niyo po yung mga points.
Pwede ba yun ibayad yung halimbawa, yung points?
Magkakard ka na?
Opo.
Ah, parang sa sales gas station lab, may bawat letter may piso.
Ah, gas station.
Kumuha ka na. Ano yung pambili?
Okay lang.
Ilan na?
Isa yung pera. Ayan o, two nine plus two hundred.
Ah, sige. O yun, may discount na kagad yan. Nakakuha na.
Points lang.
Points po.
Points. Ah,
May free twenty points na po ito plus mag-a-add pa yung points.
points. Ah, sige.
Pero kung department po sana lahat po, yung discount niya, two hundred nine.
Eh, kulang.
Hindi, tama yun.
two nine.
two nine ba? two nine, three thousand na yung dala mo.
Hand carry na lang po to, ma'am.
Babay, babayad niya doon sa kabila.
Ah, tama.
Ang gulo mo yan.
Doon lang ka, tapos ako na.
Abi, wag mo ayan.
Pangalan mo na yan dyan. Ikaw na mamili dito eh.
Kailangan pa ba ng I D ko? Wala akong dalang I D.
Hindi na po. Okay na po yun. Kahit sa Novo din po siya pwede mag-add.
Hmm. Ay, Black thirty lot eighteen pala. Thank you, ma'am.
Block thirty, lot fifteen. Pisto. Langkiwa. Ganyan.
Meron pa ba to?
Ano?
Ha?
Pag wala naman po, okay lang po. Yung number na lang.
Ah, number ko lang.
Ito po, dito yung number.
Ay, mali pala. Okay, oh, dito, dito.
Tapos pangalan per number.
Parang sa amin, lab, sa gas station sa amin, may sa Shell, merong points kada piece, kada ano, mga one liter, one peso ang discount.
Opo, one point, equivalent one peso.
Sino nakakakuha niya?
May point.
Change ko, ma'am.
May discount din siya. Five pesos.
Meron na agad discount.
May eight pesos din.
Eight. May eight daw ka.
May eight pesos din.
Eight? Wala akong baril. Wala.
Walang dala?
Wala. Hindi na po meron.
Hindi ko ako.
Wala.
Tapos pwede niyo siyang lagyan ng pangalan ng
Lagyan mo ng pangalan dyan. Ba't binigay mo pa?
Wala akong baril. Ay, sukli mo yun.
Sa, sa'yo yung ano.
Sa akin.
Binigay pa yung sukli, three five. Sabi mo hanggang dalawang libo lang, three five pala eh. <laughs> Tama na nga yan.